Ma, ay. Samer. Samer. Pareho kita nani ni bata sa imong tsura oh. Mga kulay o. Oh. Ni, eh, wala pa lang tawon, wala lang tawon. Nan. Yot, yot na. Aring nanay. Pareho gid, wa gid sa tatay. Aring nanay. Aring nanay. Hi. Hi. Puro pintukan ah. Oh, may pintok. May pintok man. Ito yung isang nago. Bila na, ka lang anay ha. Bila ka bilog mo lang Dwa kalalaki laki hari laki pag ka bayo sus puriya buyag lang pagkalapat aring tatay si Maxi Maxi pungko <laughs> pungko si Maxi Ari tatay sang batak di Samir, si Maxi, di amo Max? dia amun amuk. Hmm.